Hmm. Giingnan ta mo ganiya bantayan niyo atong kanon kay mapagod. Oh, hapit na pagod. Mao ni ni ron. Oh, matats. Among kanon biko, among sudan kinilaw. Good morning, matats. Ah, hey, kalami sa kabuntagon. Inig mata nimo kita kag mga ingani oh. Huh? Dagag bangka, limpyo ang dagat, tan-awa ra. Whew. Ay, <laughs> mga idol. Na, ano ba ito mga idol? Natete, nate isda matats. So ato isda karon matats, dili bang sino kun dili sinsoro matats, bodboron, piret, tulay, mga ingana god kay ngano man boti-boti man gud ang nag-deliver dire. Og isa pa perting pagkapresko matats kay isa ra ni kagabi eh gi-deliver dayon. Sa sulod sa tulo ka adlaw matats wala tay isda-isda no mo nang karon nag-deliver, wa na ta magdugay og naglangan diya, nagpili dayon kog kilawon diya kay gusto man gud sa tong kauban magkilaw daw mig sambagon kay dugay-dugay na pud mi wa ka kilaw. Ang nakanindot sa among trabaho diri matats basta naa gud may isda no, pag gusto jud kag kilaw, sabaw, sugba or unsa may gusto nila diha. Matats! <laughs> Magkilaw na mi. Oh, ha? Oh. Damo ta kilawon matats. Oh, matik na. Mao jud ni may tabo mga tats, basta dugay gud mi wa madunggoy no og mingawon pud mig isda, kinilaw dayon na ang among tirahon lalo nang ingana ka presko matats, so nga perting pagkapulaha sa unod. Matats, oh, siya di matagba matats. Hmm. Oh, pagkadagan sa kinilaw matats, matagba na jud mga libor ani. Matats, naman tag kilaw. Timplahan na lang. Hoy, ako nilungag dito, gibantayan ninyo. Pinapagod na to ha, kaon jud pinagod ani ron. Matats, unsa na kay nahitabo sa akong kinulong nilungag dire? Huh. Oy, muro nagpagod naman, nanimaho man pagod naman eh. Oy, nabiko naman ni Matats. Napagod naman nilungag, wa jud bantay sa mga aswang oy. Pero sige lang matats, bantay lang na sila karon, mobawi na ta ani kinilaw matats. Pag human ako kilaw ani matats, na ako ihatag sila nga lami kaayo nga pagkaluto. Pero bago to mga tats, tanawa sa among kinilaw dira kung unsa kalami matats. Ako nga ga voice over dire no, galaway-laway na intawon ko tungod sa kalami, gimingaw na hinuon kog kinilaw. Siyempre matats, kay kita man nagkilaw, oh, atong tilawan. Mm. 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 Inawag ng kanon dire be. Mm. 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 Bago na to mahinaykan ang kinilaw matats o mahinaykan sa tong kauban no, atong binlan ang mga kauban na to nga wala pa diha. Giingnan ta mo ganiya bantayan niyo atong kanon kay mapagod. Oh, hapit na pagod. Mao ni ni ron. Oh, matats. Among kanon biko, among sudan kinilaw. Mm, jambol ang mga anak. Mm, ah, kabataang Pinoy. Di na maningog matats, basta gutom na, wala pa kilo mapagod bag dili. Tanawa matats, di na maningog matats, bisag unsaon pa ni magyoyo na, basta naa nang sud-an dira og ang kinilaw asa katingogan, wa na na sila pakialam diha, ang ilaha diha makabuylog kaon. Pero okay lang matats kay kung magsige tag paminaw sila matats, dili na ta kaabot sa kinilaw no, kung magsige tag tan-aw sila or magsige yaw-yaw, paglingi nimo wa na kinilaw. Mao na ni akong giingon matats nga naay sinugba nga gitago nga bugnaw na nga wala mahurot sa mananagat atong ihatag sa ilaha. Oh, oh, oh. Bago pa ni nako gihaon sa kalayo. Bago pa nako gihaon sa kalayo ni. Gaso-aso pa. Oh, oh. Gaso-aso pa na. Mm. Oh, oh, gaso-aso pa na ha. Oh.
Unsay bugnaw? Gaaso-aso pa na eh. Gitago man sa parador ni aso ni dito ka bu- sobra kabuot. Sabi na matats, gisugban ako. <laughs> Nahalin. Oh, anak mangilad ba para mahalin atong sinugba. Kay mayon kag bugnaw matats, di man na puniton. Arte ni mga naungan eh.